Hmm. Pero paniti, ako lay video. Yan guys, paano magpanit, <laughs> magpa how to peel quail egg guys. Ayan, nag nagbabalat si Aleria ng quail egg.
Quail egg. This is my favorite.
Ayan na siya guys. Na ano na na siya, na roll?
Wala pa.
Uy, roll. Ayan, ikuan dira.
<laughs>
Ganyan yung mag balat ng quail egg guys. Yan na namin to guys, ilagay sa adobong atay. Ayan na siya guys. Ayan. Ayan, lagay namin to. Mag-adobo kami ng atay guys. Lagyan namin ng quail egg.